Napadaan nga kami dito sa may tanawin at nagmerienda muna kami. Kasama ko si Mel at saka si Danica at saka yung rider namin. Galing kasi kami sa tour at look at the view. Very nice. Ang ganda lang. Simpleng buhay. Masarap din yung mga food at murang-mura lang, very affordable. Ang ganda ng C D O, simpleng buhay na masaya ang vibes. May twist na rin siya ng city vibes and nature where you can unwind. At ang best part, nandito kami ngayon for deployment kasi meron kaming property na for sale sa Uptown C D O which is Vale Residences. While na naghahanap din kami ng mga local marketing partner dito na gusto rin kumita, is namamasyal-masyal na rin kami at ine-explore ang ganda ng Cagayan de Oro. Gusto ko lang kasi yung work-life balance para at least nararamdaman mo yung mga pinaghirapan mo through the years. And ito, sinama ko rin yung team ko para at least ma-experience din nila yung local deployment. Sa mga interested na gustong magbenta ng condominium dito sa Cagayan de Oro, i-message nyo lang ako sa aking messenger. And I can explain you paano mag-start dito. Napadaan nga kami dito sa may tanawin at nagmerienda muna kami. Kasama ko si Mel at saka si Danica at saka yung rider namin. Galing kasi kami sa tour at look at the view. Very nice. Ang ganda lang. Simpleng buhay. Masarap din yung mga food at murang-mura lang, very affordable. Ang ganda ng C D O, simpleng buhay na masaya ang vibes. May twist na rin siya ng city vibes and nature where you can unwind. At ang best part, nandito kami ngayon for deployment kasi meron kaming property na for sale sa Uptown C D O which is Vale Residences. While na naghahanap din kami ng mga local marketing partner dito na gusto rin kumita, is namamasyal-masyal na rin kami at ine-explore ang ganda ng Cagayan de Oro. Gusto ko lang kasi yung work-life balance para at least nararamdaman mo yung mga pinaghirapan mo through the years. And ito, sinama ko rin yung team ko para at least ma-experience din nila yung local deployment. Sa mga interested na gustong magbenta ng condominium dito sa Cagayan de Oro, i-message nyo lang ako sa aking messenger. And I can explain you paano mag-start dito.